Hello friends! Welcome sa OK Online Katekismo para sa mas malinaw na pagpapahayag ng ating pananampalatayang Katoliko. Kapag tayo ay nanalangin kay Maria, gaya ng Santo Rosario, upang ilapit ang ating mga pagsamo sa ating Panginoong Hesukristo. Maraming hindi Katoliko ang inaakalang tayo ay sumasamba sa Kanya. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang katotohanan sa likod ng ating debosyon kay Maria. Sinasamba ba nating mga Katoliko si Maria? Ang sagot ay hindi. Hindi kailanman itinuturo ng Simbahang Katolika na tayo ay sumasamba kay Maria. Sa katunayan, malinaw na itinuturo ng ating simbahan na may tatlong uri ng pagkilala at paggalang. Ito ay kilala sa salitang Griego bilang latria, dulia, at hyperdulia. Ang latria ay pagsamba na nauukol lamang para sa Diyos. Dito natin kinikilala ang kanyang kadakilaan at kapangyarihan. Ito ay para sa Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Ang dulia ay ang pagbibigay ng karangalan sa mga banal at mga anghel na huwaran ng ating pananampalataya. Ang hyperdulia naman ay natatanging pagbibigay pugay at karangalan sa mahal na Birheng Maria. Bilang ina ng ating Panginoong Hesukristo, siya ay binigyan ng espesyal na pribilehiyo, kaya't siya ang pinakamataas sa lahat ng mga banal. Ang ating pagpaparangal kay Maria ay tinatawag nating pamimintuho at hindi pagsamba. Kaya sa tuwing tayo ay nagdarasal ng Santo Rosario o humihiling ng kanyang intercession, tandaan natin, ito ay pagkilala sa kanyang espesyal na papel bilang ina ng ating tagapagligtas. Ano nga ba ang ibig sabihin ng pamimintuho? Yan ang ating pag-uusapan sa susunod na episode. Okay ba, friends? Makabless ne? Kung na-bless ka ng bagong kaalaman sa videong ito, mag-like, share, at comment. See you sa next episode ng OK Online Katekismo.